Hello mga ka-Wander Ham! Sa video na ito, pag-aaralan natin kung bakit mali ang square root of twenty-five is equal to positive negative five. So mali yan. So siguro maraming magdi-disagree sa atin dahil sasabihin nyo, eh positive five times positive five equals twenty-five. Negative five times negative five equal din siya sa twenty-five. So sasabihin nyo tama to. So kaya mali itong square root of twenty-five equals positive negative five kasi ang square root symbol or radical symbol, ang ibig sabihin niyan, hinahanap natin yung principal square root or yung positive na square root lang. So ang square root of twenty-five equal siya sa five. So positive five lang ang sagot dyan. Ngayon pag sinabi mong negative square root of twenty-five, dun lang magiging negative five ang iyong sagot. Pero bakit pag x squared equals twenty-five, ganito ang ating solution? I-square root natin yung magkabilang side. Ito magiging x na lang kasi kinancel mo na yung exponent tsaka yung square root symbol. Ito naman magiging positive negative five. So bakit nagiging ganyan ang ating sagot? Nagkakaroon ng positive negative five? Dahil meron tayong in-skip na step. So ulitin natin ang ating solution. X squared equals twenty-five. So i-square root natin yung magkabilang side. So ngayon sabi natin, ang square root positive dapat lagi ang sagot. So ang square root of x squared equal siya sa absolute value ng x or positive value lang ng x dapat. Ang square root naman ng twenty-five equal siya sa positive five dapat. So isubstitute natin to ngayon. Itong square root of x squared equal siya sa absolute value ng x equals, ito namang square root of twenty-five equal siya sa five. So, ang absolute value of x ay equal sa five. So, ano ang value ng x? Ang x ay pwedeng positive five. Kasi ang absolute value ng positive five ay equal sa five. Pero pwede ring negative five ang x. Ang absolute value ng negative five ay positive five pa rin. Kaya naging x equals positive negative five ang ating sagot. So, ang tanong natin, kailangan ba nating maglagay ng positive negative kapag kukunin natin yung square root? Ang sagot ay yes, kapag hinahanap natin yung value ng isang variable. Pero no, kapag hinahanap natin ang square root ng isang number. So, yan lang po ang video natin for today. Kung may natutunan po kayo, please like and share sa inyong mga classmate, best friend, tropa at crush. At pasubscribe nyo na rin sila sa ating YouTube channel. Bye-bye!